Are you ready?
Ang susunod na programa ay rated S P G.
Mga guys, ani ang drama naguluhan nga kaagi ni Alvin, mga guys.
Ito ay nangangailangan ng striktong patnubay at gabay ng magulang dahil sa mga sensitibong tema at eksena na hindi angkop sa mga bata.
Ato kay paminawon kining nagsigabong kaagi ni Alvin, mga guys. Tara.
Ako si Alvin. Ginaingon nga bisan unsa ka mahal sa bana ang iyang asawa, basta makita kini og lain nga babae nga batan-on, unya gwapa, makahuna-huna gyud kini sa pagpakasa sa iyang pagkabana. Mao kini nahitabo sa akong kinabuhi nga dili ko mahimong mahikalimtan. Ah, ah, wa ba, bansi. Oh, unsa?
Mao na ako na matigdan nimo. Sukad na nga nakaanak ko, no? Hmm. Mura og dili ka na kayo hambon nga makigduwa na ko ibabaw sa kama.
Ako ang guday gining ah, kapoy mo gud usahay day.
Hmm. Kapoy ka ha? O gisang ulan ka na nako.
Oh, day bansi.
Ingon na ang gisulti sa imong asawa.
Ah, utay oy. Hindi kasabot siya ba nga ginamang video? Nabugnaw na ko niya.
O nganong nabugnaw ka naman sad kunong tuntuha ka, nga asawa man na nimo.
Ah, oy.
Imo ko nang gipakaslaro niya, mabugnaw ka?
Ah. Ang nga bitatay. Pero baguhay ba tayo ba? Basta makakita ko mga daga nga gwapa. Lami mang ipanguyab og balik oy.
Uy, pagkaway saril ba yan nimo do? Mm, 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 mm.
Oh, ay. Uh, tatay sa doy, usap ka na.
Ha? Tampalong tong hinay itong tapalong nga, pero kusgo to, tangtang ng naong mo. Nanat.
Ayaw sa tay, ayaw sa tay, usap ka tayo eh.
Tuga-tuga makag ninyo. Unya, muling niya pa man kag laing chicks di ay.
Ay tatay ba yan? Natural man lang tay, kay lalaki mo kung tunay.
Ah, o bitaw, natural ka nga makalingit, ha, kay lalaki tang tunay. Pero kanang ingon ka nga, labi mang ipanguyab og lain tay. Di na mayo do. Di na mayo.
Ah, ambot ba tayo eh? Mura maglain man yun ang... Lain nga. Ah, lain ba kaning?
Usa man, usa man, usa.
Di, ang butang ipasabot ang lami.
Murag lami itilaw lain, mao ba ibuot mo pasabot?
Mau, mau na tay, mau na tay.
Nga sa ato ba, wa kay gusto sa imong asawa, mao ba?
Aw, nagkagusto man. Ang sabi sa tatay, pakaslan ko rin, way gusto. Pero, lami lang itilaw lain.
Hoy, hoy! Turtugok, ha? Kung di ka gusto nga maguba ang imong pamilya, ayaw buhatan ang nasi mo na una. Kung di ka gusto magmahay ka lang unyas, kaulahian, Alvin!
Ay.
Husto ba yas tatay nimo bay Alvin? <clears throat> Kung dili ka gusto nga maguba ang inyong pagpuyo ni Vanji ba?
Oh.
Ah, ayaw na lang tawag kaibog sa lain, oy.
Ay, kinig, bay. Ah, to ato ko lang, di ba? Abi mo, gusto gyud kay ko nga mutilaw og lain, bay. Pero, ah, di lang ko mapasakop sa usawa, bay. Tago, ah. Aron di may magkabuwag ba? Secret-secret ba lang sa mga siya, eh?
Oh, ikaw god. Basig na kay kay idol. Basig idol nimo si Ace Joe.
Ah, oo, usa, usa to. Mao ti idol na. Usa idol.
Sunda na siya nga di gid masakpan. Ayaw pagpasakopan ni Ace Joe.
Aw. Aw. Oh.
Mantay ha? Ha, ala sige.
Ha.
Kana si oh.
Oh, ah, bay, bay. Ano, bay? Tanawa.
Uy.
Ay, ay.
Ay ay ana si Bia man na bay, si Bia.
Ha?
Bia as in Bia. Si Bia kana.
Ah, biya, biya.
Oh, nagpakigol ba ya? Do. Mipalit sa tindahan ni ng Barta. Oh.
Baya. Dami ang pahutan, bayhana, uy.
Ha? Ah.
Pahutan ba, pahutan?
Wa ba yan ay uyabay?
Ha?
Kon ka na. Ako ng panguyaban bay.
Ah, tara, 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 bay na. Udol tas tindahan ni Nang Marta. Hey, sikitan taras biya.
Ha? Ako na lagi na. Nanaman ko, nanaman ko yung account niya sa Skype.
Ay, mas, mas may pay mo biya ka.
Ah, bangas ka.
Uy, hala. Oh.
Bangas ka ng imong asawa. Di apay mo din, he.
Ha?
Patay ka.
Oh, uy.
Alvin!
Ah, hala.
Pauli!
Kay sa imong asawa.
Ngano man ka, ha?
Ah! Ah!
Ay, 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 oh, uy.
Ah! Ah! Ah!
Eh, ano sa mga ay, ay, pagpugo ma, pagpugo. Ay, pagpugo, magka, ano man, ano man ka?
Sabi mo! Huli!
Ha?
Nagtuo kang wa ko magpaniid sa imong mga lihok, ha? Hagbay na ka na matikdan, do! Nga masikag tutok og mga babae nga mga daga o niya gwapa. Ha, gani hala? Pero mo nakatutok ni Bea!
Kaya nga naman, day, Ha? Sa ba day nga, igo lang tang mutanaw? Ha? Di ba na sa? Ang sa aja day kang motor dyan kag babae?
Sama ka karon! Wa pa na nimo buhata. Pero kung dunay babae nga motubay unya nimo, anak na higayon na nga motor dya ka naglain ani mga laka.
Ay. Uh. Ay, di lagi day, nang sabi na siya. Day, sabi nga, di nga, di nga, sabi ko, sabi, sabi sa kundugan eh. Sa siya ba siya? Ay, kabala ka lagi.
Luluhan lang kita nimo.
Eh, sultihan ka igo ra kong mutanaw. Di gyud ko motor dyan kog laing babae, uy.
Mm, hello, May. Kinilay si Maniha, Alvin.
Mm, tulisok ko sa...
Masayran ko gani nga magbinuang kaglaing babae. Wa lang unya isukod sa boss. Kay magpatodyak sa guslan!
Ah, ay, day bansi.
Ay, pag binuo nagsulti na yun eh. Unsa magpaturja kag lain ko.
Ay, wa ko magtiaw.
Buang na mo. Ay.
Nagduwa ka nagtiaw ko, ha? Wa ko magtiaw. Oras na motorja ka naglaing babay, magpatorja sa goslain. Sa laing laki.
Day, Banji. Unsa ka eh?
Kung gipulaan ka na nako. Sa imong paminaw, dako nako. Na-expand na akong lawas. Ako, gipulaan sa ko nimo eh. Kasi paminaw na ko si mo, ano? Gamay na.
Ah? Day.
Mao na diha. Ha? Nalat na matigdan ka na si mo asawa nga magsige kang pagsiplat ang mga babae. Da, awa.
Eh, tatay, eh, yung laway mo tayo eh. Nagsik ba yung laway mo?
Lawa, dili ka na buhi ang lawaya buhanga ka.
Ah, oo, oo, oo.
Katong wa kay gatas bata pagkapatutyo kas kong laway.
Oo, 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 lagi. Ay, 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 nagpayong dumay, ano, tay?
Aw, lagi.
Ay, kailangan ba yung akong mutilaw lain, tay ba?
Ha?
Pero, black ka mo ko, tay. Pasino niya tinud-o ng iyang bahad nga, kung motor dya kog laing babae, magpatorjak sa siya laing laki.
Aw, mo ba bubo sa ikaw kung nagmahal ka pa sa mong pamilya, ayaw paglinging mga babae. Ano nga, budo ka sampot do, kay ganahan na do. Ha? Ano ay problema?
Ah,
Ikaparihang Eric Benz da.
ah, oo, oo.
Mura lagwa.
Ngano, ah, oo, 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 bitaw, bitaw. Nagkadungo ko, anak, nagkadungo ko, anak, nagkadungo ko, anak.
Oh, si Eric Benz, mura lagwa.
Oo.
Ha?
Murag bitaw ko, anak. Sikreto kay Glabok.
Oh, pangkaso na ng iyang motor nga mura na ibugdo-bugdo gamay.
Ah, siguro yung mailaw, bugdo-bugdo ko na. Paod yung lagi.
Sige, sige.
Ha?
Bao na to, ha? Ay, napagtanaw mga babae ron. Why problema?
Ay. Unsaon jud kaha na ako ani no? Makatilaw ko lain nga dili may bawo akong asawa.
Oh.
Kay unsaon man?
Oh!
Unsa?
Walay buhata bay Alvin. Kung gusto gid ka nga motilaw og laing babae, nga dili mahibaw ang imong asawa, oh, manghabang ka. Adto ka sa kamagayan.
Ha?
Oh. Ha? Ay akong kira eh. Raan. Mo nang dapitan na daghan mga babae niya nga gaya ka.
Uy.
Yas kulo no?
Ha?
Dapit sa sinirama sa una.
Oo.
Daghang babae gaya ka diha.
Ngiga ni mo ba no? Swituwa ni mo no?
Ana, J. Banso sa. <laughs>
Ha? <laughs> Ah, di na si Kuhana eh. Di na si Kuhana. Masig madaot ko ba? Masira pa lang ko. Ah, may bawaan lagi po kong banjing. Gamit ko lain.
Nya, saan mo lang nimo ana ron? Ha? May tagparehas ka ni S J. May kay mo lusot.
Akat katungiga tawhan na to. Ngiga tawhan na to eh.
Ha? Gusto ka ka mo tilaw lain? Sundan to si S J.
Mo mo lagi. Bitaw no?
<laughs>
Ay.
Ah, kailan siguro ka na?
Akaila mo lang.
Na.
Hey, kauban sa nagpusta sa Cleveland. Pero, munay, munay pag-aingnon. Bayalan. Nga, agwanta na lang. Agwantahon ta na lang. Adi lang kumagunahon nagtilawglain, oy. Aron di mi magkabuwag sa kong asawa.
Unsa na sab?
Kadiha, grabe sa nimong reaksyon, oy.
Ah, sige mo kung unsa, unsa.
Sa sunod adlaw ba, may agaw ko nga gikan sa Bohol, nga anhi mo istar sa ato, samtang mangita pa siya trabaho.
Mm. Ay no na tong igagawa nimo. Sa man kaila ko day.
Ay sila Arnie gud. Ang dalaga na kong igagaw ba?
Laan. Hmm.
Human makagraduate sa duha ka tuig nga kurso niya, anhi man nimpad og pang-apply sa atong dapit.
Sila Arnie. Wa pa raw sa tong bayhana da.
Hoy, Alvin!
Ah, ay, ah, day?
Uh, nausa ka?
Awa, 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 awa.
Kailangan ko nimo giuna-una.
Awa, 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 awa.
Bantay ka, ha? Basta mauna to, ha?
Oh,
Anhi na istar sa ato si Gaula Arne. Ay, maayong pag-abot, Gaula Arne.
mo yung pag-abot gaw. <laughs>
Salamat kaayo ninyo mga agaw ha. Nga inyo kong paistaron din sa inyo samtang mangita kong trabaho.
Ay, okay na na, Gaw, uy. Um, dili ba, Dong Alvin? Okay na, no?
Oh, ah, ah, oh, oy, okay ba lang? Oo, oh, basta ikaw gaw. Oh, okay kayo, okay kayo.
Timing kay ning imong pag-abot kay things na kron. Akakadiyot ha. Ah, nagpalit man ko bingka sa merkado kagani ha. Magkuha ko bingka gaw. Ah, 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 Alvin,
Oh.
Ah,
abi-abihaw na si Gaula Arne dong ha. Kay magkuha ko bingka og ingon man Diyos.
ah, ako wala. Ako wala, ako wala. Ah, ako ray.
Ah.
<laughs> Ako mo, abi-abi gini mo kay <laughs> lakaw mo mo agaw. Ah, kini, gaw.
Ha?
Ah, sa man ginahan kang makaon og bingka?
Di biya kay ko ganahan og bingka gaw.
Hmm.
Pero mukaon ko.
Usa man ay ganahan nimo nga kanon, ha? Usa man?
Mm, ang ako gyud ganahan nga kanon kanang budbud gaw.
Ah?
<laughs>
<clears throat> Ah, budbud imong ganahan gaw?
Oo.
Budbud?
Budbud.